Yun pala, good morning. Ito hindi talaga to yung ano, yung sinasabing ano, mukbang. Para lang tayo medyo maiba naman na pagkain. Naglatag kami sa may saging. Ito tanim din namin ito yung sa may saging. Wala palang bunga, yung dahon lang ipinakinabangan namin. Meron kami rito hinanda na ano, na tortang talong, kamatis. Ito meron siyang ensalada, combination ng pipino, kamatis, tsaka siyempre lagyan ng honey, konting ano lang, halo-halo. Tapos ito merong pork, ano bang ano to? Anong tawag dito?
Humba.
Humba, pork humba. Tapos ito na nga, may tortang talong na ipano ko na yung tortang talong. Siyempre, di mawawalang ano, sili. Tsaka sabi nga ni Ma'am Badet eh, Morcilla eh, ito kapag kumain ka nito, isa o dalawa, wala yung mga cholesterol na yan, tinabas na yun dyan. Salamat nga pala ma'am at idea sa ganun. Pray muna tayo. Salamat sa pagkain ito. Ito din sa Thank you po, Ama. Thank you, Jesus. The glory of the name. Amen. Upak na! Okay. Sige, wala na munang pansinan. Siya nga pala, ano, shout out sa mga anak ko. Jonathan, Walter, si ano, Roland, sa Vienna sila. Yan sila Manuela. Shout out sa inyo. Kain tayo. Medyo ano na lang kami, talagang miss na namin kayo. At excited na kami sa February na sa pagpasyal ninyo. Oh, nakatago. Banda ka rito, si Mrs. kasi ano yan eh, maganda magmukbang to at ang malakas kumain eh. Siyempre sa mga anak ko rin. Kay Melody at ang kanyang partner. Jonah Mel, Daddy, ang mga kapatid ko, kay ka, ano, ate ko din, sila Maribel. Kimbiani! Shout out pala sa pamilya niyo. Sa inyo, Kimbiani. Shout out sa inyo.
Concern.
Wala muna personalan, kain na muna. Hindi ko na maisa-isa lahat ng mga ano ko. Mga kapatid ni Mrs. Ay, konsehal. Nalo pala yung bayo ko si ano. Kate. Napakabait na kagawad tapos nagkonsehal. Imagine. Shout out sa mga kapatid ni Mrs. Mrs., nawawala ka sa ano, sena. Ito, itong sili, kinakain ko to. Bah!
Grabe ang hangin.
Masarap talaga mga ganito, parang samahan kayo minsan na ano, mumukbang kayo ng ganito. Ano lang, alala din lang sa ano. Kasi kami sa kagabi, hindi na kami kumakain. Isang kainan lang na ganito. Masarap pag nakaganito. Parang nakakain ka sa ano, sa mga Gallo Fiesta. Bukod sa parang ganado ka pa, naiiba. Try nyo rin kasi ako napapanood ko lang to sa mukbangan, mukbang mukbang, pero ako napatunayan ko yun, napakasarap pala magganito. Gaganahan ka. Natatago ka, banda usog ka rito, hindi nakikita yung subo mo. Ito. Harap nyo. Ito nga palang kamatis. Message sa akin ni ma'am. Batit mo silya. Kahit na kumain ka na kumain ng mga ano, makolesterol. Magano, dalawang kamatis isa lang, tanggal ng kolesterol. Shout out ma'am, salamat sa idea niyo. Siyempre kay pastor, mga pastor namin. Pastor Purge, Pastor Rico. Babait na pastor namin. Kain tayo. Sarap, mga Cody Boys. Kain tayo, Cody Boys. Napapasubo pala ako dito. Kahit na sinabi na control. Sa bagay, ano lang, yung gabi naman, di kami kumakain eh. Sabi ko, laro-laro mukbang lang, pero pag nandito ka na pala, gaganahan ka pala. Grabe. Subok niyo sa ano. Hindi naman sabihin mo mayat mayayam. Sa isang araw, siyempre kami hindi kakain sa gabi. Naggaganto kami. Naku, napakasarap pala talaga ng ano. Andito nga pala kami sa taas ng ano, nung terrace. Puro halaman to, puro ano. Andito yung mga ano namin, mga halaman kaya malamig dito. Kain tayo mga anak. Tan.
Kay Doktor. Kay Well.
Jonathan, Roland, Walter, kay Doktor, kay Manuela. Shout out sa inyo. Excited na kami sa pagdating ninyo rito ulit.
Kay Mary.
Jonathan, saka si Roland. Andito yan, anak, nag-ano-ano kami. Pag ganito-ganito lang. <clears throat> Siyempre, Melody, anak. Partner mo, shout out sa inyo. Si Medyo na, yan ang mga ano, yan yung mga anak ko na kabait. Lahat naman sila. Sa pala kainin ng Matawa si Mrs. pinagagaya sa akin. <laughs> Sana. Maganda kaya lang. Lalo kang gaganahan. Kumain. Maglagay ka rin ng baboy. Nagtatago ka kasi ikaw malakas kumain eh.
Sobra ka naman.
Ka magtago.
Ano?
Diba?
Malakas ka rin kumain, no? Mm. Maliit lang naman yung kaldero natin. Kain.
Masamang gabi, hindi tayong kakain. Minsan diet, ang diet minsan talaga, minsan kasi nung alin yan eh. Hindi ka kakain, pero pagka biglang may masarap na pagkain, kakain ka na naman. Ito, mga ano, halaman namin oh. Kaya lang, nandito sa taas eh. Pag ginalaw kasi yung ano, yung cellphone, magbabago na naman. Sana wag malaglag. Tama talaga. Pag ganito pala ang mukbang, ano, kahit ano palang ulam mo lang, masarap.
Kahit tuyo lang. Sarap ng tuyo.
Simpleng luto lang. Masarap ito.
Yung talong, tanim namin, kamatis.
Kaya nga pala, karamihan dito ng ano namin to, tanim namin to. Talong, kamatis, saka yung ano, sigarilyas.
Sigarilyas,
Ito, yung mga ano dito.
kalabasa, meron kami.
Pipino. Yung pipino. Hindi namin tanim yan. Binili namin sa labas. Kasi wala pang bunga pipino namin.
Ang sarap kumain sa dahon ng saging.
Kamay lang nakikita sa'yo. Pakita ka sa ano. Bumati ka sa anak ko.
<laughs> Hello, mga anak.
Wala nang kanin. Wala nang konti.
Hindi, kuha akong kanin.
Pinakuha ko pa ng kanin kasi nakakabitin pala pagka ganito. Totoo talaga.
Pakita mo yung pinagsasaing.
Maliit lang naman yung saingan namin. Eh, kung tutusin, nung kalakasan ko pa, kulang ito sa akin sa ganito.
Lahat kami.
Eh ngayon, sa totoo lang,
Kahit nandito ang mga anak ko, yan ang kalde. <laughs>
eh sa ngayon, medyo ginanahan talaga. Walang biro. Lagyan mo ito ng sauce. Pero ano, mamaya maglalakad na naman ako niyan. Kasi parang <clears throat> may February yata eh. Parang nagtaano na naman yata si ano, kumpare ko yan si Brother Reggie, mayroon yata silang paliga. Mga 40 pa taas. Parang isasali yata ang Cody Boys.
60 ka na.
Eh baka parang inano ako ni Chairman ano eh. Shout out Chairman Ruel. Kasi yata ako sali pero alam mo wala naman tayong bubuga na sa ganyan. Pero siyempre, 60 na kasi ako eh.
60 na ako kamo.
Ano na, senior na. Pero still, medyo may ilalaban pa pagka senior. Pwede pang tumakbo-takbo.
Tumalon.
Takbo lang, pero hindi na pwede yung sobra-sobra. Kain pwede pa.
Talon. May sili ka kasi kaya ganado ka. Pag manghang talaga.
Chumbane. Lagi kayo merong ano, banding sa inyo. Nakakabata talaga pag may banding kayo. Tsaka yung kantahan.
Tang Aurim. Doktora Tang Aurim. Totoo.
So, Chumbane. Siyempre, tiyahin ko pa lang na doktora. Siyang Oring. Nadadalang kita sa Huwebes ng Laing. Yan ang ano, hindi ako nakapagluto ng iba pero dalang kita ng laing. Shout out sa iyo, Siyang Oring. At sa siyempre sa mahal mo sa buhay. Wag! Sorry, sorry. Kasi ito, bara-bara eh. Hindi ako nagsasabon ng suka. Mapapalo na naman kita sa puwet eh.
Napapalo ko yung <laughs> likod.
Kung magkakamali mo kapag ano ka na naman ng ano, ilang alam mong salita, mamaya, buburahin ko yan.
So, <laughs>
Napasarap ako ah. Dito ka. Bumati ka ulit.
nagbati na ako. Ikaw yung dapat.
Totoo talaga.
Busog na ako.
Parang na-triple yata yung kain ko. Hindi kaya sa kakakain ko nito. Mami, inom ako ng gamot para ano, sigurado tatablan ako dyan. Pero mamaya hindi kami kakain. Promise.
<laughs> Natira dati. Tatlong gatang.
Ayan bang baboy?
<laughs> Hindi man naubos ng tatlong gatang ngayon naubos.
Yun, no?
<laughs> Ubusin mo. Dati hindi nagagalaw yung <laughs> tatlong gatang. Masarap pala kumain dito.
Ang problema pala sa mukbang, ganito, mapapasubo ka.
Maubos. Nasimot na yung mga tira.
Saka ano, dati hindi namin kayang kalahati, hindi pa. Sa ngayon, naubos. Kaya talagang ano, manahimik kami, tsatsaa na walang asukal. Tapos yung ano, yung puro walang asukal muna kami. Sasalang kami sa Polstone. Ang totoo ah, ang Polstone number 1 pampabata talaga ng ugat.
Ayan, boss.
Yan ang mga sikreto kung bakit na <clears throat> akala ng iba na ano, still healthy. Kasi yung Polstone namin talagang ano, stimulate nerve, regulating blood circulation, strengthening internal organ. Number 1, so ang pinakaano niyan talaga, yung stimulate ng nerve. Kasi ang ugat, kapag na-stimulate yan, gumaganda ang daloy ng ano natin dugo. Pero ito, napadami ako. Pero babawiin ko. Talagang wala mo nang kain-kain hanggang mamaya to.
Magkape lang tayo sa konting tinapay. Umaga.
Shout out nila, ah. Panghuli ah. Diyan sa Vienna sa inyo ah. Roland, anak ko, Jonathan, napaka-blessing ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Napakabait niyo sa amin.
Alam, Melody.
Anak, Melody, kay, mga partner din nyo. Siyempre mga kaibigan ninyo dyan sa Vienna. Ano na kami, medyo excited na kami sa pagbawa dating nyo uli rito sa February. Ay, parang gusto pa ulit kainin nyo. Kaya lang, walang kanin, walang ulam. Ayoko na. Grabe, nagpapagana.
Ayoko na. Konti na lang yun.
Ayaw na raw niya. Kaya halos sinabi mo ayaw mo na, ah. Wala nang pagkain.
<laughs> Tapos na.
Ngayon lang ako nabusog ah. Pero hindi palagi yan. Bira lang tayo.
Hanggang dito na lang. Salamat aba pala. Shout out sa inyo lahat. Hindi ko na babanggitin lahat ng mga kabrother ko, pastor, kaibigan ko. Itong ano, ginawa namin, hindi ko na muna ito ulitin na madalas. Dahil baka bumalik yung bewang ko na halos 40. 40 ang bewang ko dati. Ngayon, 33, 32. Wow ah. <laughs> Parang nagsinungaling ah. Ilang. Shout out. Maraming maraming salamat. Sa totoo, sobra-sobra nakain namin. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo.